Hi, Sel. Hello? Uh, hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo. Hindi ko rin alam kung bakit ko ito sinusulat ngayon. Pero, siguro, sisimulan ko muna sa pagsabi na kamusta. Alam ko, di mo naman siguro ito babasahin. Pero hayaan mo na lang sigurong sabihin ko ito sa'yo. Kasi, all these years, limang taon, limang taon, di ko sinasabi yung totoo kong nararamdaman sa'yo. At hindi ko rin ito inaamin sa sarili ko. Kaya siguro, lalo akong nahihirapan. Okay, kaya ngayon, sana, basahin mo to. O pakinggan. Aaminin ko, nasasaktan pa rin ako. Di lang dahil umalis ka, di lang dahil pinagpalit mo ang pangarap nating dalawa. Pero dahil nakikita kitang masaya kahit wala ako sa tabi mo. Kahit wala ako sa tabi mo. Kahit wala ako doon. Kahit hindi na kita, ah, kahit hindi na ako, kahit hindi mo na ako nakikita. Pero matatag ako. Sa tingin ko, kakayanin ko naman ito. Kakayanin kong sumulat at hindi umiyak. Pinipigilan kong lumuha kasi alam ko na noon pa man ay iiwan mo rin ako. Ah, alam ko noon pa man gusto mo nang abutin ang mga bituin at gagawin mo lahat upang pangarap mo'y makamit. Kahit nga di mo ko kausapin ng isang taon ay iyong gagawin para lang makaalis sa lugar na to. Sa lugar na to kung saan bawal mangarap dahil para sa iba pangarap mo imposible. Dahil ang lugar to ay hindi umuunlad. Walang pag-usbong. Walang pag-usad.
Naiintindihan ko kung bakit di ka na makatiis. Naiintindihan ko na ang makasama ako sa habang buhay ay siyang pagsira sa iyong minimithing bituin. Dahil noon pa lang ay sinasabi ko na sa iyo na hindi ko kayang iwan ang bahay kubo na nagturo sa akin kung paano mamuhay ng simple. At ikaw naman, gusto mong makita ng buong mundo. Gusto mong maging mahusay, gusto mong magsilbing liwanag at inspirasyon para sa iba. Naiintindihan ko magkaiba nga tayo ng paniniwala, ng gusto, ng ambisyon sa buhay. Kaya nga sabi ko noon sa'yo ay kaya ko na. Kaya ko na kahit hindi naman talaga. Dahil ayoko maging dahilan ng di mo paglipad. Pero alam mo hanggang ngayon, naaalala ko pa rin kung paano mo ko tinuruan na maggitara at magsulat ng kanta. Dahil naniniwala kang kakayanin ko rin at sabay tayong kakanta sa entablado. Pero sa totoo lang, kung imumulat mo lang ang iyong mga mata, di talaga ako para doon. Maniwala ka sana sa sasabihin ko, pinilit ko. Pinilit kong maging masaya. Kahit alam ko, hindi ko naman talaga yun gusto. Alam mo naman siguro ang dahilan, hindi ba? Dahil di talaga ako sanay sa mundong gusto mo. Di talaga ako sanay na pinapanood ang bawat kong galaw. Gusto ko ang simpleng pamumuhay. Ayos na sa akin ang napupunding ilaw. Pero aking aaminin, di ko pa rin talaga maramdaman na maayos ako. Kasi alam kong di ka na babalik dito. Hindi ka na babalik dito dahil sa mga taong nakatingin sa'yo na labis ang mga ningning sa mata. Di nakakatulong na ngayon, kitang-kita ka na ng lahat. Di ko magawang magalit sa'yo. Di ko kaya maging malungkot. Dahil ngayon naririnig na nila kung gaano ka kahusay. Kung gaano, kung gaano ka, kung gaano ka, ah, kung gaano, kung gaano ka kagaling sumulat ng kanta. At naririnig na nila ang bawat tono at Ganda ng paghimig mo. Alam mo naman na masaya ako para sa'yo. Dahil alam ko kung gaano mo ito pinaghirapan. Dahil alam ko pagmamahal at ang, at ang oras ang iyong nilaan. Masaya pa rin ako sa'yo. Masaya pa rin ako para sa'yo. Kahit ako'y iyong nilisan. Para lang ika'y sumaya at lumaya. Pero kung sakaling naaalala mo pa rin ako, sana sulatan mo ako pabalik. Sa paraan na yon, maaalala ko at malalaman ko hindi nawala ang pagmamahal mo sa akin at para sa lugar na to. At sana palagi mong maaalala ang bawat pyesa ng kantang sinulat natin. Mahal kita. Mahal pa rin kita.